Wanted ngayon ang isang lolo sa Malabon at Navotas dahil sa pagnanakaw. Pero hindi pera o cellphone ang target niya.
Ang tinangay niya kasi, monoblock chairs sa mga establishmento. Palaisipan din sa mga otoridad kung bakit niya yan ginagawa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, King Sengco.
Mga paps, may kasabihan tayo na kapag napagod, magpahinga. Pero paano naman magpapahinga kung ang upuan ay natangay na? Yan mismo ang nangyari sa ilang establishmento sa area ng Malabon at Navotas, mga paps. Kung panunuorin ng CCTV footage na ito sa isang tindahan noong September 16 sa barangay San Jose, Navotas, tila normal lang ang lahat. Pero itong si Tatang, mapapansin na umaaligid at balisa. Kumuha lang pala siya ng tiyempo para tangayin ang mga monoblock chair. Nitong nakaraang Miyerkules lang, may kaparehong insidente na namang nangyari sa isa namang laundry shop sa barangay Tonsuya sa Malabon.
Hindi ko na siya muna napansin kasi nagsusulat ako eh. Nung nagsalang ako ng mga labahin, napansin ko parang wala na po yung upuan.
5 piraso rin daw ng monoblock yon mga paps, pero mabuti na lang, safe ang kanilang kaha ng pera. Tulad sa Navotas, isang tatang din daw ang umaligid sa lugar bago nawala ang mga upuan.
Maayos nga po, tsaka hindi mo siya akalain magkukuha siya ng ganong bagay na ano yung magnanakaw siya.
Nakapagpa-blotter na raw si Baby sa barangay Tonsuya sa Malabon. Iniimbestigahan pa kung bakit monoblock chair ang tinira ng kawatan. Inaalam na rin ang pagkakakilanlan ng sospek.
Doon sa anggulo ng video niya, medyo inire-recall ko yung mukha niya. Meron siyang pagkakakilala doon sa dating mga natira ng lugar doon din malapit na nagkaroon ng previous case dito sa amin nga lang, related drugs.
Payo ng otoridad sa mga establishmento, mas maging mapagmatsyag at huwag pakampante anumang oras. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.